Hello, mga magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Pakinggan lang, babatikusin lang po natin itong mga salot sa ating lipunan, mga satanas, mga kawatan, mga salot sa ating bayan na nanunungkulan sa gobyerno, mga kababayan.
Para kay Inday Sara Duterte, para kay Tatay Digong Duterte, para sa bawat Pilipino Duterte, sa tunay na pagbabago. Bong Go de la Rosa, Marcoleta, Hinlo, Lambino, Mata, Quiboloy, Salvador, Bondoc Rodriguez, sampu silang kasama sa ating laban. Pilipino, ano na? Boss mo ay kailangan na. Sa Mayo dose bumawi ka, ating ipagsigawan. Duterte! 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 Para sa kinabukasan. Duterte! Boses ng karamihan. Duterte! Sa Mayo dose, Duterte! Ipanalo na!
Hello mga kababayan. Pakinggan lang po ulit natin itong speech ni V P Sara regarding kay Congressman Abante at yung sagot ng anak niya, mga kababayan. Pakinggan po natin sila.
Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan, ha?
Klaro yan.
Sino siya walang respeto? Sa inyo. Sa inyo siya walang
Walang respeto.
Be.
Hindi kayang takpan ng inyong paninira ang kakulangan nyo sa serbisyo dito sa ating distrito.
Ayan mga kababayan. Ang sabi ni V P Sara, walang respeto si Abante sa mga tao. Si bakit? Nasabi niya yun. Isipin mo, bishop ka, congressman ka. Sa harap ng cellphone mo, magpipicture ka, nalabas ang dila. Naka, nakahubad pa pantaas, walang damit. Di ba po, walang kagalang-galang ito. Kung matanda na ito, hindi na dapat ito ano. Tapos ang isasagot nitong babaeng ito, kakulangan. Ma'am, bakit niyo sisisi si V P Sara? Ba't hindi niyo sisihin yung mayor niyo dyan at yung tatay mo? Sila yung may hawak ng distrito size, ma'am. Hindi po si V P Sara. Ang hawak po ni V P Sara, buong Pilipinas. Di ba po? Kayo po, ang sisihin mo dyan, si Honey Lacuna. Kasi siya po yung mayor ninyo. Bakit kayo pinababayaan dyan kung pinababayaan nga kayo dyan? At yung tatay mo, is congressman yan. Dyan sa distrito ninyo. Bakit mo sinasabi pinababayaan kayo, ma'am? Ituloy po natin tong kahibangan ng anak ni Congressman Abante.
Hindi pa sila doon natigil. Naghanap pa ng dayo. Kala mo liga? May hugot? Tatayo ka dito sa aming lungsod. Tatayo ka sa aming distrito. Wala ka naman naambag sa mga buhay ng aming mga kadistrito
Magdandahan ka dyan, madam. Baka pakitaan ka ng mga taong distrito na lumapit kay V P Sara. Mapahiya ka lang dyan. At mag-ingat ka. Baka mayroon kang sikreto din. Baka mahukay ng D D S yan. Ikaw din. Tumatakbo ko pa namang konsehal, madam. Tandaan sa pananalita. Ang sisihin mo, ang mayor ninyo dyan at ang congressman ninyo. Ikaw, tumatakbo kang konsehal. Mga ganyan berada mo, malabo kang mananalo, madam. Pag binalikan ka ni V P Sara, who you? You are only konsehal. V P Sara is the Vice President of the Philippines. Wala kang alam sa buhay niya. Hindi mo alam kung anong trabaho ang ginagawa ng tatay mo. Bakit sila nagkaganon? At bakit sila nag-aaway ngayon ng Kongreso at si V P Sara? Alamin mo muna kaya, madam. Huwag kang bintang ng bintang. Kung napabayaan man ang distrito ninyo, hindi sakop ni V P Sara yan. Buong Pilipinas ang nasasakupan niya. Kung mayroong ayuda, baka mamaya sampalin ka dyan ng mga dokumento ni V P Sara na lumapit sa kanya ng mga taga-distrito size. Madam, at bakit mo sinisisi siya? Sisihin mo ang mayor ninyo dyan at yung congressman ninyo dyan sa distrito ninyo. Sila dapat ang unang-unang mag-asikaso dyan. Di ba po, madam? Nagdandahan ka. Yan ang ugali mong laking palengke, laking kalye na parang chismosa lang. Tumatakbo kang konsyal, ganyan ang bibig mo. Dandahan, ituloy po natin siya.
para bastusin, para siraan ang aming congressman naglilingkod ng tapat at totoo na walang pinipiling panahon.
Sabi mo, wala namang sinasabi si V P Sara tungkol kay Congressman Abante. Ang sinasabi lang, hindi pa nga si V P Sara eh. Ang mga tao pa nagsabi na walang respeto. Kanino? Sa mga tao. Bakit siya nagpa-picture, madam, ng ano? Ba't hindi mo kausapin yung tatay mo? Papa, bakit ka naman nagpa-picture ng ganyan? Bishop ka, congressman ka, labas dila pa, matanda ka na. Ha? Kausapin mo yung tatay mo dyan. Wala siyang respeto sa sarili niya. Tapos pinost niya pa. Di ba po? Kasalanan ba ni V P Sara na lumabas yung ano na yan, picture na yan?
Ano bang sinabi na masama ni V P Sara dyan? Dahil pinakita niya yung picture niya, ba't hindi mo sisihin yung tatay mo? Isa ka ring bulag sa katotohanan. Bago ka magdadakdak dyan, sausapin mo na yung tatay mo, bakit ka nga naman nagpicture ng ganyan, Papa? Naku, madam, magdandahan ka. Baka ma-, ma-, makitaan ka ng baho mo dyan. Alam mo naman yung D D S. Madaling makahanap ng mga ano yan. Ikaw rin, tumatakbo ka pa naman konsyal, pati yata yung kapatid mo, tumatakbo. Lahat kayo, buong pamilya, tumatakbo kayo. Ginagawa nyo ng hanap buhay yung politiko, ang politi, ang paglilingkod sa bayan. Bakit? Nakitaan ninyong sandamakmak na pera yung tatay mo, kaya kayo nagtatakbuhan na rin pagka politiko? Ah, madam? Anong pinag-ano, ano bang pinagmamalaki nyo dyan na naglilingkod ng bayan? Bakit? Pera ba ninyo ginagastos nyo dyan? Sa Distrito sais? Pera ng bayan yan, madam. Huwag matigas ang mukha. Kapal ng mukha mo, yung ugali mo, laking ano yan, kalye. Laking chismosa, maritis lang, makapagsalita lang ng kung ano-ano, at walang matibay na ebidensya. Ikaw, walang sinabi si V P Sara na masama doon sa tatay mo. Ang sinabi niya lang, walang respeto sa sarili. Kaya sa at sa mga tao na taga bishop yan, congressman. Bakit ka nagpa-picture yan na nalabas ang dila? Di ba, madam? Huwag matigas ang mukha. Tapos ikaw naman, to the rescue ka. Hindi mo rin alam kung anong pinagsasabi mo. Mag-ingat ka sa mga salita mo, madam. Sinasabi ko na sa'yo, baka mamaya may baho ka dyan. Itago mo na yan, baka mahalungkat ng D D S yan. Ikaw rin. Babalikan ka niya ng mga yan. Ay, tuloy lang natin siya sa kanyang kahibangan.
At para sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto, tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas.
Ang tinutukoy niya rito, madam, uh, mga kababayan, yung, yung ano, yung pagtakbo ni Isko Moreno.
Ano nga ba
Yan. Pag pagtakbo ni Isko Moreno, mga kababayan. Yun ang tinuturong, tinutu, tino, inaano niya rito na si Isko tumakbo ng pagka-presidente presidente noong twenty twenty-two na nararapat lang daw sa kanya na hindi siya nanalong presidente dahil pinayagan niya magsalita si V P Sara doon sa Distrito sais. Di ba po? Yun ang ibig niya sabihin. Tuloy lang natin siya, mga kababayan. Medyo nagre-rewind po yata itong laptop ko. Tuloy po natin siya.
Naglilingkod ng tapat at totoo na walang pinipiling panahon.
Walang pinipili ah.
Para sa mga tao na hinayaan sa kanilang entablado tumayo ang isang bastos at walang respeto. Tama lang na hindi ka naging presidente ng Pilipinas.
Hindi po tumatakbo si V P Sara ng pagka-presidente, madam. Si Isko po ang tumakbo ng pagka-presidente.
Growing your dream business and selling products that are loved doesn't have to be a struggle with the right tool like Odoo.
Yan po.
Integration of your end-to-end.
Yan po, madam, ang katotohanan. Wala pong, hindi po tumatakbo si V P Sara ng pagka-presidente. Si Isko po yun. Baka tinutukoy mo, bakit pinayagan ni Isko? Ma'am, vice presidente yun. Kaalyado niya si Isko. Karapatan niya yan. Napatak pa, pasalitain dyan. At wala namang sinasabi si V P Sara na masama sa tatay mo. Ang sinasabi niya lang, walang respeto yung tatay mo sa sarili niya at sa mga tao. Anong masama doon, madam? Ikaw, kung magdadaldal ka, akala mo, alam na alam mo yung buhay ni V P Sara. Di ba po? Mga kababayan, ito yung mga taong gusto lang sumikat, maka-, makapagsalita lang doon sa harap ng entablado. Di bali nang mali-mali yung sinasabi niya, at least makapagsalita siya. Ah, bakit? Sa tingin nyo kaya, mga kababayan, tama yung sinasabi niya? Wala namang ibang sinasabi si V P Sara. Anong tawag nito sa tao, sa taong ito? Walang respeto. Kanino? Sa mga tao. Bakit? Bishop siya, congressman siya, haharap siya sa cellphone niya, magpa-picture na labas dila. Sige nga po. Nasaan? Ba't hindi mo kausapin yung tatay mo? Ah, ma'am, usapin mo. Bakit siya nagpa-picture ng ganyan? Bishop siya. O, o talagang ganun talaga mga ugali ninyo? Mga walang respeto sa sarili. Tapos, ibabaling mo kay V P Sara? Mali yan, madam. Hindi totoo yung sinasabi mo. Pakinggan mo yung sa pagsabihan mo yung tatay mo. Huwag si V P Sara. Bakit? Siya bang gu-, nagpicture nun sa sarili? Si V P Sara ba? Sarili niya mismo, tatay mo. Parang si Jim Paredes na nagtitikol, nagpipicture, labas-labas dila. Hindi ba po? Kailan matatanda na, saka ganyan. Madam, maling-mali ka po sa pagkakilala mo kay V P Sara. Sila nag-umpisa nito sa Kongreso, sa good government. Inumpisa nila ito sa salipa, ah, talumpati ni Bilor, ah, no? Bilardino, ni Congressman Bilar, Bilar, Ito, nakalimutan ko na ang pangalan ng congressman sa Distrito two sa may Baseco. Yun po yun. Valeriano. Congressman Valeriano. Yun po yun. Nag-umpisa po doon. Tapos nagpatawag ng hearing si Joel Chua sa good government. Oh. Ma-, eh, bina-, minura pa nga ni V P Sara si Joel Chua eh. O, anong sagot ni Joel Chua sa kanya? Mas malala pa yung ginawa ni V P Sara kay Joel Chua. Bakit? Anong sinabi niya? Ni, ni V P Sara, minura niya si Joel Chua. O, anong sabi ni Joel Chua? Hindi daw siya makipag-engage sa negative campaigning. O, di ba? Pero hindi naman nangangampanya si V P Sara. Kasi si V P Sara hindi naman kandidato ngayon. O, di ba? Yan mga kababayan. Yan ang mga taong walang pinapakinggan kung hindi si Romualdez lang. Ito ang resulta ngayon. Ngayon, kung kayo ang batikusin, aaray kayo. Huwag kayo mag-iiyakan dyan sa ano, Maynila. Harapin nyo yung katotohanan. Aso kayo ni Romualdez eh. Sunod kayo na sunod sa mali. O yan ang resulta sa inyo. Nakakalimutan nyo, kandidato kayo ngayong midterm election. O, di ba mga kababayan? O, pakinggan ulit natin itong kanta ng mga Duterte para vote straight po tayo P D P laban mga kababayan. Di ba po?
Pilipino, ano na? Boses mo ay kailangan na. Sa Mayo dos, bumawi ka. Ating ipagsigawan. Duterte! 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 Para kay Inday Sara. Duterte! Para kay Tatay Digong. Duterte! Para sa bawat Pilipino. Duterte! Sa tunay na pagbabago. Bong Go de la Rosa, Marcoleta, Hinlo, Lambino, Mata, Quiboloy, Salvador, Bondoc Rodriguez, sampu silang kasama sa ating laban. Pilipino, ano na?
Yan mga kababayan, ako po ulit si Deo Durano. Don't forget po to like, share, and subscribe to my channel, Deo Durano two point zero, uh, Deo Durano T V two point zero. To subscribe po. Salamat po mga kababayan. God save the Philippines.